Hello, JC Trailer TV. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga ka-truckers dito sa Saudi Arabia at sa saang panig ng mundo. Mga taga Canada, Europe. Magandang araw sa inyo, mga nasa Pilipinas. Ngayon po ay nandito po ako sa Jizan at araw po ng Sabado. Grabe po ang sitwasyon dito. May nakausap akong Pilipino kanina na nung Huwebes pa daw nagparesibo, tanghali, hindi pa nakakarga. Eh ako rin, Huwebes ako nagparesibo, alas 9 ng gabi. Kasi nung galing ako ng Majarda, pagkatapos ko magdiskarga dito sa Jizan ng alas 5, alas 6 ng gabi. Kamo, ng Huwebes. Dumiretso ako dito. Hinabol ko yung oras para magparesibo ako dito sa planta. Ito, papakita ko sa inyo kung gaano karami ang truck dito. Dami po. Kaya ewan ko kung anong klaseng kwentong kumpanya. Sabi nila, mahina daw ang production ng kumpanya sa bato, yung ginigiling, yung ano ba yun, lime, limestone ba? Ginagawang simento na yan. Wala na daw maipakain sa crusher nila dito eh. Sa ball mill nila. Kaya ito po, nagkakaubusan ng simento. Hindi mapakain lahat ito, hindi mapakargahan lahat itong truck na nandito. Eh, siyempre, napakarami. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung mga truck dito, mga ka-truckers. Ito po ang aking truck. Ayan po yung aking truck. Ito po yung kasama ko, isang nasa galing Kamis. Pilipino rin po driver niyan. At kung makikita nyo ang ating paligid. Ayan. Ito, Pilipino rin to. Punta nga tayo dito sa bandang gilid. Sa harap ng ano. Tignan niyo po, talagang hirap din po ang biyahe dito. Kala ko sa Pilipinas lang natutukod ang biyahe. Kahit pala dito, natutukod din ang biyahe dito. Ayan po. Malaki po ng parkingan na to, oh. Tapos alikabok pa. Oh.
Yan, yung hayop na puti na bulk na yan. Pakistan po ang driver niyan. Pero kakumpanya namin, taga dito sila sa Jizan. Kami po, eh, sa Khamis po kami. Khamis Bisha ang biyahe namin, pero yun nga, rescue kami dito dahil nga marami daw ang nagkakabitinan ng semento. Oh. Grabe ang sitwasyon dito. Ayan. Hanggang doon sa dulo.
عم سليمان، كيف صار يرجع البرحة؟ صاحب البرحة.
Kausapin nga natin itong Pakistan na to. Ito, mga atras to. Ada number? Number? Ma fi ro? ايش هذا؟ ممكن بكرة عمل. أنا عامل بكرة. <laughs> ايش هذا؟
سليمان، كيف صبحك يا صراحة؟
إيه، ترى؟ ترى؟ أيوه، أيوه. Pilipino ito eh. Nakatukuran na eh.
ممنوع الوقوف هنا. الكل يوقف داخل البرحة. أصحاب القيادات، ممنوع الوقوف عندك. أصحاب البلكات، أصحاب السطحات، ممنوع الوقوف أمام المبيعات. الكل يوقف داخل البرحة. الكل يوقف داخل البرحة. المدير واقف. جميع البلكات.
Naayos niya yung parada niya.
أصحاب البلكات، أصحاب السطحات، الكل داخل البرحة. أصحاب الكوشر داخل البرحة، ممنوع الوقوف أمام المبيعات. الكل يوقف داخل البرحة، ممنوع الوقوف، ممنوع الوقوف.
Ah, grabe po, oh. Putang ina.
أصحاب البلكات، أصحاب السطحات، ممنوع الوقوف.
Di po tayo sa kabila naman, sa likod.
Yun, sabi ng Pakistani na yun kanina, number pa daw yun nung Miyerkules. Hindi naubos. Eh, how much more pa yung tanghali nagparesibo? Ito, haib din to. So, Bengali. Bengali yan. Oh. Tingnan niyo po ang daanan dito, parking ano. Grabe ito. Hindi mayaman ang ano na to, kumpanya ng semento na to. Sa Majarda eh, halos simentado yung parkingan doon eh. Dito, wala ito. Alikabok. Ito po, oh, oh, oh. Buti sana kung snow. Masarap sigurong tapak-tapakan. Eh, kaso, alikabok eh. Naku naman oh. Hindi na nagbago. Kala ko ba naman eh, sisimentuhin kasi sinusurvey ito nung huling punta ko dito eh. Oh. Ito yung truck ko. Ayan. Ito sa likod. Oh. Dami pa po yan. Ganito po kalala ang sitwasyon dito sa Jizan cement plant. Kaya po yung branch ng kumpanya namin dito eh, nagpatawag na ng rescue para tumulong maghakot dagdag sa bulk. Kasi nga, nabibitin ang trabaho nila. At yun nga, ito. Nako. Kawawa tayo dito. Tingnan niyo, no, marating na kuwan, panay alikabok eh, oh. Ano pa bang gagawin natin? Di, <laughs> pagtago na tayo. <laughs> Alikabok.
Grabe po, mga kababayan. Ganito ang hirap namin sa Saudi. Kala nyo madali lang mag-abroad. Stress, tuok, ano pa ba? Ha? Grabe. Pasok na lang tayo kasi maalikabok. Pasok na lang tayo. Kasi sobra po. Ayan. Grabe sila. Mahina na po ang production ng limestone dito na pinagkukuhanan ng magigiling na bato para na tuwing simento. Wala na po. Tinggaan na, tinggaan. Kailangan dito pala eh baon. Kasi pag naipit ka sa paradaan, di ka makalabas. Hirap bumili ng pagkain. Ay, nako. Sabi ng Pakistan na nakausap natin kanina, ako baka bukas pa na makakarga. Sila baka mamayang gabi. Ayan po, hanggang dito na lang po ulit. JC Trailer TV po. At nag-iwan ng eyes on the road, not on the chicks. Dahil dito, wala namang chicks. <laughs> Bye-bye.